Hi mga kamoys. Today, magpunta ako sa shopping center ko <laughs> sa bahay, mga kamoys. Kasi may mga ano ako dito, mga reserva. Hindi ako mamili, mga kamoys, mainit. Today is very hot. Hi. Today is very hot dito sa amin. <laughs> At saka hindi ako lalabas, mga kamoys. At saka mag-shopping ako dito sa baba, sa underground namin, sa reserva namin. Ito ang mga reserva namin. I will Oh, may ano pa ako, pipino, <laughs> zucchini, cabbage, at saka ano, talong, mga kamoys, at saka kamatis, at saka pepper bell. Ito lang mga vegetable ko at saka yung nabili ko kahapon, yung melon, gala melon, at saka yung honey melon. Yeah. Pinahinog ko pa, mga kamoys, kahapon ko pa yung nabili. Tag 49 cents lang ito, mga kamoys. Yung sabi ko nga na mura, maraming melons kahapon. Tag 49 cents lang yun, pero maliit. From Spain, with love. Hindi ko na lang i-ano sa or para mahinog yung gala. At saka marami akong ano dito, mga kamoys, mga reserva pa, flour, noodle, para pansitonon, para bikuhon. <laughs> At saka <laughs> mais. Yung soup ni Reinhard, oh. May lima pa siya. Soup is yung nilata nga soup niya na may Worcestershire. At saka mayroon pa ako mga oil at ito hapon nabili ko yung Silver Swan na reserva ko, mayroon pa akong konti at saka shrimps with bagoong, hindi ko pa na nagalaw. At saka oh, mga coconut milk ko, mayroon pa ako dito. Ilagay ko dyan, ilagay ko dyan, ilagay ko dyan. At saka sardinas na from India, that is Jack Mackerel fish. O, parang mackerel fish yung mga kamoys. At ito, ang pagkain ni asawa ko din, currywurst. <laughs> Gift yun sa <laughs> mga anak niya, mga kamoys, kasi <laughs> yeah, kasi <laughs> nagkatawa ako, sabi nila gift, additional gift daw kasi nagbigay sila ng pera. At saka ito, <laughs> mga lata, nilata, mga kamoys, nilata na curry. I-ano lang yon, iinit lang yon at saka you can make a french fries selves and you, ito ang ulam mo. <laughs> So, mga kabisitaan ko ang ano, may inumin pa ako. Marami pang akong inumin dyan. Hindi ako magbili din. Ito wala na. Ito ang cola ko rin. Cola na apat na lang. Oh. Apat na lang. Oh, apat na lang. Cola na cola na cola na cola, not zero. <laughs> Tunay na cola. At saka si asawa ko, yung pag-birthday niya, marami siyang beer para sa bisita niya, pero wala siyang bisita, ang mga anak lang at saka mga ano, umagad na hilaw. Hindi na inom siya every night and day. <laughs> Every day one bottle of Mactan. <laughs> At saka tingnan ko ang mag-inventor ako, mga kamoy, anong laman sa anong bilhin ko next week. By next week na ako mamili pag may sweldo. Kasi wala pang sweldo. Ice cream. Nandito pang ice cream ni asawa ko. Schwarzwälder. Ah, okay. Schwarzwälder is kanang cherry, mga kamoy. Cherry, cherry lady. Yeah. Ito ang ano niya. Ang Liebling is favorite ni asawa ko. Yan, yung may cherry. Cherry, cherry lady. At ito ang favorite ko, cappuccino. At saka mayroon pa dito, ano pa yung isa? Ah, yung tatlong kulay. Chocolate, cherry, at chocolate, strawberry, at saka vanilla. Ay, hindi pa yun nagalaw, mga kamis. Tingnan ko ang date. Date is ang expiration date. Kailan yun na-expire? Oh, hala. Hala, kain na sa Abril, mga kamoy. Sa Abril na expire. Uy, my God. Kailangan kainin yun asawa ko. Ito yung uy. I-ano ko yun? 2021. Hala. 2021, mga kamoys. Expire na. Ito yung June, ano eh, September. September next year. Expire. Pero nauna na og open, mga kamoys. Ito, ano yung date? Hala. Tingnan ko ang mga date, mga kamoys. Baka maano pa tayo nito. 2026. At saka, ito na lang ang laman. Oh, may ice cream pa dito. Konti ding ice cream. Mince. May pizza. Pizza.
Pizza. At saka ilabay din ako, mga kamoys. Pizza at saka ito na lang ang toilet paper ko, 10 rolls at saka cushion roller. Dalawa na lang. Mag-inventor ako, mga kamoys. At saka ilabay ko ang ano, ang ice ice. So ito na lang ang pasabon ko rin sa washing machine para sa fine wash or sa color. Ito ang para sa Coke. Kanang Coke is like this. I have to cook, mga kamoys. <laughs> Nawala na ang ano niya, advertisement na 60 grade. Nawala na, automatic basta maglaba, mga kamoys. Oh, wala dito ay start is mag-start. Pero nawala na mag 60, 60, 250 mo siguro yun ang ano niya. Ang 2 and past 3 hours magwas ng Coke, mga kamoys. Ito. Na nagwas na ako ng Coke. Tuwalya, mga tuwalya kasi may bisita din ako at saka tuwalya namin, tuwalya ko. So, ito lang magwas, ganun. Like this. Like this. At saka yeah, Coke ang ano, ang the color is short lang yung mga kamoys. Pwede i-ano mo ng legalized or fine wash ang color. Pero itong puti, yung tuwalya, para maano, iluto ko yun ng Baumwolle is cotton, cotton. Iluto ko siya ng 60 grade at saka past 3 hours yun, mga kamoys. Mayroon ding 245 pero 40 lang. Ang luto, niluto, <laughs> niluto, 60 is matagal-tagal. Mas mabuti lutuin, mga kamoys, para ang mga caggards matanggal. <laughs> Sa atin bugnaw man tubig, mga kamoys, no. Dito kay basta mag-cook para ding ano kanang nagluto kag tubig ba nga kanang cook water, ano eh, para lutuan sa water sa kanang mag-cook ka ng washer cooker, papareha din sa cook wash dito, mga kamoys, init. Tingnan ko. Hindi ko maano kasi doble yun ang ano niya, doble double ang ano niya, glass, mga kamoys. So dito glass, ilalim glass din. Maganda. Parang hindi mainit, hindi mo maano na mainit. Okay, mga kamoys, at saka thank you for watching. Ito lang. Have a blessed Friday po.